Malaking kaguluhan sa Syria. Isa-isang bumabagsak sa kamay ng Syrian National Army ang mga syudad sa bansa papunta na sa kapital ng Damascus. Halos kalahating milyon ang namatay, daan libo ang lumisan mula nang nagsimula ang gulo ilang taon na ang nakararaan. Makikita na napatag ang malaking bahagi ng lupain dahil sa gera. Bagamat may dahilang politikal kung bakit magulo doon ngayon, ang pagbagsak ng Damascus ay nasa Biblia. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pagkawasak ng lubusan ay matutunton halos 3,000 taon na ang nakararaan. Propesiyang pinahayag hinggil sa Syria. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kaila sa marami na hindi Syria ang unang pangalan ng bansa. Nagmula ang mga taga roon sa angkan ni Aram, isa sa mga anak ni Shem na anak ni Noah. Mapapansin sa Biblia na ito ang sinaunang pangalan ng Syria. Sa lumang tipan ng Ang Salita ng Diyos, libro ni Isayas, Kapitulo 7, ika-8 berso ang sabi, "Sapagkat ang Damascus ay kabisera lang ng Aram, at si Rezin ay sa Damascus lang naghahari." Mababasa na ang kapital ng tinaguriang Aram ay Damascus. Ganon din naman sa pangalawang libro ni Samuel, Kapitulo 8, ika-6 na berso, ang sabi, "Nagpatayo agad si David ng mga kampo sa Damascus, ang lugar ng mga Arameo." Pinahayag na sa Damascus, kapital ng Aram, doon nakatira ang mga tinaguriang Arameo. Komplikado ang naging ugnayan ng Aram sa lahi ni Israel. Dahil sa libro ng mga hari, sinabi na ginamit ang puwersa ng Syria upang wasakin ang kaharian ni Juda. Isang beses ginawang hari ng Syria si Hazael. Tapos sa isang labanan, pinaslang ni Haring David ang 22,000 mga sundalo na mula sa Syria. Minsan natalo ng Israel ang Damascus, minsan sila ang nalupig. Tapos sinabi sa New Testament na kumalat ang Kristyanismo sa Syria. Sa makatuwid, sa libro ng Gawa, Kapitulo 11, sa hulihan ng ika-26 na berso, ang sabi, At sa Antioquia, ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano. At nasaan ang sinaunang Antioquia? Ito ay bayan sa itaas ng Syria. Malalim ang ugat ng pinagmulan ng bansa. Sa Old at sa New Testament, makasaysayan talaga ang Syria. Pero may malagim na propesiya laban sa Aram ang pinahayag noong panahon ni Haring Uzziah at Jeroboam. Propesiyang pinaniniwalang may mas malaking katuparan sa ating henerasyon. Noong mga ikawalong siglo, ang pahayag ng propetang si Amos laban sa Syria, sinabi sa unang kapitulo, ikatlong berso, "Ganito ang sabi ng Panginoon, dahil sa tatlong pagsuway ng Damasco at dahil sa apat, hindi ko pawawalang bisa ang parusa, sapagkat kanilang giniik ang Gilead ng panggigiik na bakal." Ayon sa nakasulat, tatlo o apat na beses sumuway sa Diyos ang mga taga-Damascus. Anumang panggigiik ang ginawa ng kapital, sinabi sa propesiya na hindi pipigilin ang pagbagsak ng Damascus. Makaraan ng ilang taon, matapos ang pagdeklara ni Amos, pinahayag ng propetang Isayas sa kapitulo 17 mula sa unang berso na ang Damasco ay hindi na magiging lungsod at magiging isang buntong sira. Malinaw ang masaklap na hinaharap ng kabisera at nagpatuloy ang isinuwalat sa ikatlong berso na ang nalabi sa Syria ay magiging gaya ng kaluwalhatian ng mga anak ni Israel, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Iginiit na ang propesiya ay hindi lamang sa pagbagsak ng Damascus o pagkalupig sa kapital. Kung hindi, propesiya para sa buong Syria.
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe if the US persists in going ahead.
Makalipas ang ilan pang dekada, nagsimulang magpahayag ang propetang si Jeremiah, Kapitulo 49, mula sa 24 na berso, ang sabi, "Ang Damasco ay humina, siya'y tumalikod upang tumakas, at sinaklot siya ng sindak. Hinawakan siya ng dalamhati at mga kalungkutan, na gaya ng babaeng manganganak." Tapos nagpatuloy ito sa ika-27 at sinabi, "Ako'y magpapaningas ng apoy sa pader ng Damasco, at lalamunin yun ang mga toring tanggulan ni Ben-Hadad."
Kakaiba ang pahayag ni Jeremiah kumpara sa propesiya ng ibang propeta. Hindi ang pagbagsak ng bansa ang binanggit, kung hindi, ang katayuan ng pamunuan na ito ay humina, tumakas, tumakbo dahil sa takot. Maraming giyera na ang pinagdaanan ng Syria noong unang panahon, katulad ng pananakop ng mga Babylonia at pagkatalo sa Israel. Pero ang mga naganap ay hindi tumpak sa letra ng propesiya. Kaya marami ang nagsasabi na baka nagkamali ang tatlong propeta na parurusahan ng Syria at hindi ito mapipigilan. Tapos hihina ang puwersa ng Damascus, tatalikod at tatakas dahil sa nasindak. At ang huli, ang Damasco ay hindi na magiging lungsod. Sa halip, magiging isa itong buntong sira. Siguro nga nagkamali. Pero kung matatandaan na sina Isaias at Jeremiah din ang nagpahayag ng pagbagsak ng Babylonia at hindi na ito kailanman maitatatag muli bilang isang kaharian. Ngayon, makikita ang labi ng Babylon. Tama nga ang mga propeta. Sa bagay kung iisipin, kailan nga ba hihina ang militar ni Assad? At kailanman, hindi ito tatalikod o tatakas dahil sa nasindak sa kalaban. Nandiyan ang Russia, ang Iran at ang Lebanon na sumusuporta sa pamunuan sa Damascus. Ilang dekada na itong namumuno bilang pangulo at palakas ng palakas ang puwersa ng militar. Hanggang lumabas ang balita, ngayon lang ika-8 ng Disyembre 2024. Sa ABC News inulat na bumagsak na ang rehimen ni Assad. Tapos binalita sa DW na tumakas si Assad nang mapasok ng mga rebelde ang Damascus. Sino ang mag-aakala na sa loob ng isang araw, babagsak ang kabisera ng Syria at tatakbo sa ibang bansa ang presidente? Ibig sabihin, tumakas ito dahil nasindak. Marami ang naniniwala na ang ilang bahagi ng propesiya ay natutupad na sa ating henerasyon. Una, ang parusa sa Damascus kung saan maghihirap ang mamamayan. Pangalawa, ang paghina ng puwersa ng Syria, marahil dahil sa abala ang Russia, Iran at Lebanon sa sarili nitong mga labanan. Pangatlo, ang pagtakbo ng pamunuan doon dahil sa takot ng pinuno at siguradong ito ay nagdadalamhati sa kalungkutan, katulad ng nabanggit sa propesiya. Subalit may huling pahayag na hindi pa nangyayari, na mas ikinababahala. Ang binanggit ni Propetang Isaias na ang Damasco ay hindi na magiging lungsod. Sa halip ay magiging isang buntong sira. Ang pagkapanalo ng mga rebelde ay magdudulot ng mas malaking labanan.
Marami ang nagtatanong kung bakit magkakaroon ng panibagong giyera na mas malubha pa sa mga nakaraan, kung napatalsik na pala si Assad. Ang hindi alam ng marami ay halos kalahati ng bansa ay sakop ng mga Kurds. Hindi mo rin siguro alam na sila ay kalaban ng mga rebelde. Ang mga Kurds ay naghahangad ng kanilang sariling bansa. Mantakin mo kung hindi papayag ang Russia na mawala si Assad. Siguradong bubuelta ito ng mas malupit at mas matinding mga airstrikes. At dahil wala na ang pamunuan, maghahangad ang mga Kurds na makamtan ang kanilang kalayaan. Siyempre, hindi papayag ang mga rebelde. Biruin mo, sila na nga ang nagpatalsik kay Assad. Dapat sila na ang mamuno sa buong bansa. Siguradong malulusaw ang Syria. Anong aral ang mapupulot dito? Ang mga propesiya sa Biblia hinggil sa Syria, ang sinaunang Aram, ay may katuparan sa ating henerasyon. Ito ay ang parusa sa kanilang pagsuway, ang paghina ng puwersa ni Assad at ang pagtakbo nito sa ibang bansa dahil sa takot. Pero ang pinakanakagigimbal na propesiya na mawawasak ng lubusan ng bansa ay wala pa. Tunay na nakababahala at malalaman natin sa hinaharap. Marahil ang aral dito ay ang katuparan ng mga propesiya sa Biblia magaganap at magaganap, kung hindi ngayon, sigurado sa darating na panahon. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.